Yan guys, ganyan na po kapuno guys ang aming karga guys. Dito pa lang kami sa Sugod guys, sa Ilaya. Oh. Ayan te, good morning. Good morning po sa ating lahat guys. Nandito naman kami guys, namimili kami ng bote. Ayan, Lucita Bobadilla guys, buhay probinsya. Yan guys, yan, yan. Yan ang mga suki namin guys. Okay. Oh. Ayan, buhay probinsya guys. Huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you and God bless. Abangan ngayong araw guys ang aming pamimili guys. Pupunuin namin ng garong namin guys. Ingat-ingat po tayo guys sa ating mga trabaho guys. Dito kami ngayon guys sa Sugod guys, sa Sugod. Yan, dali pa kami. Yan, pupunuin namin to guys, pupunuin.
Sige, kaya mo ina dire.
Ayos ah. Sana sa kilo. Lima. Ay, lima.
5 ka kilo. Oh, plastic na kag, plastic na plastic. Aroy, ya sa nagbakay.
Ang sobo ko.
Oo, ginabakay na muna. Oh, dos na na dos.
Dos.
6 piso.
Oh, ang piso.
Ha? 6 piso ang ano, ang 4x4.
Pila na ang kwatro Kanto?
Piso. Ay, 6 piso, piso ang bilog.
Ay, ang kwatro kanto?
6 piso.
Pila, unom?
Opo, opo.
Ay, unom na ako.
Kasi pila tong bilog?
Pito.
Hindi, pila ka bilog? Piso lang to. Pila ang ano, pito? Sige, otso. Sige.
Ay, yung mga lata.
Abi, ang mga lata.
Ha?
Bali yung lata kag bote.
<laughs> Kay nagakayat lang da.
Gakayat lang kuno. Dos. Oh, kwatro.
Pila ang kilo ina?
Dos po, dos.
Ay, inang mga Oo.
Plus otso, di 12, kay na? Pila to? Otso, no? 12, 12.
Napicturan pa gid ina.
Oh, o kano, ga-vlog po kami, ga-vlog. Bilangi, bilangi, bilangi. Oo. Be, di pa kari mga Zonrox.
Maya pa.
Nuebe. Plus kaina. Kaina, pilang bote kaina? 9. 4 plus 8, 12, plus 9, 21. 21. Bale, 21. Doon sa inda. Oo.
O, sige, salamat gid. Thank you, thank you.
Puno ng mga plastic.
O, sige, pantipuna kay kami mabuoy, kay mamakay na kami.
Ay, nang sa mga Coke.
Sige, ginabakay namon. Oo, 145 ginabakay namon.
Ginabakay da gihapon.
Oo, igwa ka?
Igwa ay ito, ho.
Aroy, igwa ka na.
Puno na dato mo.
Ay, be, dai pa kari.
Uy, ato na, oh.
Yun.
Doon sa may pawod.
Yara gali na. Oh, nang plastic pa, oh, nang basket.
Ay, na basket na.
Yan, sige.
Maayo rin imo ning assistant mo. Good. Na basket, tungtong mo kag atong sako.
Na, ito sako, tungtungan.
Na. Oh. Ay, indog na pinamila kang ho.
Yan. O, pila ka kilo?
Pila?
Dos, aroy, kwatro.
Dos.
Sige.
Na.
O, ante, oh, sakto gid. Salamat gid, salamat. Thank you. Makadto na kami. Guys, let's go. Guys, nandito kami sa bahay ni Kap. At magkikilo tayo ng mga kalakal, guys. Okay, good morning, good morning po sa ating lahat dyan. Sa mga taga-Sogod. Yan, guys. Let's go. Pasok tayo sa bahay ni Kap. Tayo ay <laughs> tayo magtitimbang. May sako na tayo, bro. Guys, pasok. Let's go. Sige, opo, de na, Kap. Yan, pangmasok ko, ah. Pila po, pila? Ano, sayang?
Lima, 125 na.
Opo, one.
Isipin nga man yun, ba kayo?
Bili lang ako. Wala tayo pala. Sais, Kap, sais.
Ano yung mga pwede pa rin, ha? Ha?
Ito lang. Mga pulbos, pwede.
Di, di, pwede.
Dito na.
Oh, kita lang dito. Sais. Ay, 12.
Guys. Bitbitan na lang pati kiluan. Yan. Pati ito, itong kuwan, isang bakal. Yan guys, yung kasama ko guys. Kasama ko guys magpamili. Meron pa yun, yung maliit, yun, oh.
Ay, iba man din na.
Ay.
Yan nagamit na.
<laughs> 24 tanan, Kap, bayad?
Ha?
24. May barya ka?
Unang akong lingkod.
Salamat gid. Guys, dito, doon naman kami guys sa kabila. Okay. Yan, thank you and God bless. Ingat-ingat tayo guys.
6, 20, 25, 28.
Yun. Sige. <laughs> Guys.
Bubuan ko pa.
Ah?
Bubuan ko ba sa mga iba, bukod pwede.
Sige, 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 bubuan. Sige.
Alex. Ha? May ito kay naubos sa likod ang mga basura. Talaga niyo.
Ay, ngani po, gabakay kamo plastic, bakal kag bote.
Oh, plastic ito, plastic, bote.
Bote.
Ay, ay, ay.
Tawas.
<laughs> Sige, di kargahan.
Nakita ka mo na Uncle Rona? Nakita ka mo ni Uncle mo Angel? Ha? Naga-deliver to ba? Ay, sigurado to, gwapo to isda. O, chariot siya ka ko na supply. Gwapo to isda.
Yung bakay ni Papa ang ano. Yung baligya ni Papa.
Dito mo na boy na sa likod.
Butangan na sa sako. Ang iba.
4x4 ba? Na ba kay?
6 piso.
Ha?
6 piso 4x4.
Pila?
6 piso.
6 piso.
Iba ba ini? Anata?
Hindi, sige, paras na na.
Oh.
Sige bro, bulig bro, para matapos na.
Amay ni nanay, hindi ko na yung pwede. Hindi na.
Pwede na plastic ina.
Bukod, may gamitin ba siya?
Sige uncle, thank you.
Hindi na tong.
Yan guys, ganito na kami, ganito na guys karami guys ang aming ano, ang pinamili guys. Mag-iikot-ikot pa rin kami guys dito sa Ilaya guys. Let's go. Tama ko guys. Yan. Shout out Pamilya Bernel ng ano ng Bohol. Shout out, shout out. Sa mga kamag-anak po ng Pamilya Bernel ng Bohol. Shout out sa inyo lahat diyan. Ano pa shout out ay si Pinsan John Rel Bernel. Nagpa shout out sa taga Bohol. Bobadilla family, shout out sa inyo dyan, mga palangga. Tiya, tibay ah. Ang guys. Mendoza family, shout out sa mga taga Baguio, sa mga taga Antipolo, shout out sa inyo dyan. Sa mga taga, lalo-lalo na po sa mga taga Oriental Mindoro. Shout out sa inyo dyan. Good morning, good morning po sa ating lahat. At kami mamimili ng mga kalakal. May dala-dala sako guys ang aming ano, kasama. Bote, bote, bote. Yan guys, oh, may naglalaro mga bata oh. <laughs> Bote, may bote ka? Bro, may bote ka bro? Ay, bote kayo te? Wala. Sige. Yan guys, oh, baboy ho. Dito kami guys, sa Ilaya guys, ang ano. Yan guys, sa mga laro ng mga bata ngayon. Nahuya. Ayaw, mahuya to ah. Eh. <laughs> Yan guys, buti na kami. Hindi kami ng zero. Sige pa, bilang eh.
4 piso, apat. 18, 19, 20, 21. 21 lahat guys. Kasama ko guys, taga Binongaan. Shout out sa taga Binongaan, sa lahat ng taga Binongaan, sa lahat ng taga Tablas, Romblon, shout out sa inyo dyan. Huwag kalimutan po mag-subscribe po guys sa aming channel. Isa napaka laking pasalamat po namin guys. Mag-subscribe po kami sa aming channel. Lucita Bobadilla po guys, Buhay Probinsya. Probinsya po ng Tablas, Romblon guys, San Agustin. Sa mga taga San Agustin, shout out sa inyo. Sa mga naglalaba dyan. <laughs> Bote. Eh mo gapon, wala pagbabago. Ay, igwa ka? Oh, sige. Yun guys, meron guys. Yan guys, yung kasama ko nagbubuhat. Oh, apat ano, 4 piso ka, 4 piso te. Eh. Yun. Yan guys. Dito, doon tayo sa malapit-lapit. Dito sa malapit-lapit. Yan. Shout out sa Ilaya ng Sugod, sa Purok 6. Okay, bubuan, bubuan bro, bubuan. May Red Horse pa. Ay, malagat na, malagat na to, malagat na bilangin. Malagat na pa, ano. Ayan, te, kamusta? Kamusta? Nakakapanaw ka na? Aroy. Nakakapanaw na ikaw? Nakakapanaw na ikaw?
Napanaw na ako. May alalay nga bangko nila uliran.
Ah, iba kita pa nakakapanaw-panaw, no? Ay, basi kumano ikaw. Basi kumano ikaw, Nay. Ha?
Inabot ang kahugon.
Ah, basi kumatumba ikaw, ha? Adin ka mapungko, dire? Oo, oo, oo.
Ay, ginakon ko na, gina.
Oh, sige, sige, oh. Oh.
Ano, ito, ako'y na. Abot ka kahugon mo ay. Ano yan naman?
Ay, padin ikaw, padin.
Hindi lang ko.
Ay, dire lang ikaw. Baka kumatumba ikaw. Dire lang ikaw.
Yan ako na sa silangan.
Dire lang ikaw, dire lang. Oo.
Ako dire.
Napadanlog ikaw, hay? Napadanlog? Napadanlog? Ikaw?
Oo,
Pa?
Waya na ko'y unga, waya na ko'y asawa.
Oh, ay, gasulo ka na lang po dito sa ano.
Ay, ina ko,
Oo.
Nag-alaga sa ako.
Oo.
Ang waya ako sa iya asawa. Ako mag-alaga. Ay, alagaan na iya asawa na. Ay,
34 ini ho.
Sige, ang bilog, ang bilog.
Oo.
Sige, Nay, ha. Salamat sa bote, ha. Thank you, thank you po. Salamat gid.
Kapatid ko ho, 4.
Ay, ina ho, yan, kagapamakay na.
Nang ano po? Gapamakay daw ako na. Gapamakay kami ni. Aywan mo pa ina.
Baliga mo ina la. Nagasisiyot da.
Kay mapainit gali si ante. Kaya gali.
34 ni, ano?
Oo. Yari pa ho na, ho.
Sige, sige, nasa bote kay. Ito.
Yara ina siya sa indo.
Taga-Binongaan. 18, bro, no? 18. May bote sa indo na eh. Ha? Dito ako sa harap ng school, guys.
Kadamo ba ito yung bote?
Pa. Tara. Padala na sako. Salamat gid. Buhay probinsya, buhay probinsya. Oo. Buhay probinsya, bro. Lucita Bobadilla, Buhay Probinsya. Subscribe. I-search nyo lang Lucita Bobadilla, Buhay Probinsya. Ayan, guys. Good morning, good morning po sa mga taga-Sogod. Bote, bote, bote po kayo, bote. Puno na kami, guys. Oh, puno na kami, guys, oh.